Hi, welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Isipin mo, sampung taon nang nawawala ang isang bata sa gitna ng masukal na gubat. Tapos isang araw, bigla na lang siyang bumalik, pero hindi na siya katulad ng dati. Tahimik, walang emosyon, at sa kanyang mga mata, may itinatagong dilim. Ano nga ba ang nangyari sa kanya sa loob ng gubat? Sino o ano ang bumalik sa anyo niya? Call to action, suspense point par ad karn kilay. Pero ang tunay na kilabot ay nagsisimula pa lang. Kung gusto mong malaman ang buong istorya, at madiskubre ang nakakakilabot na lihim ng batang bumalik mula sa kadiliman, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga nakakagimbal na kwento, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment kung anong klaseng horror story ang gusto mong isunod. Batang nawawala, bumalik pagkalipas ng isa sero kaon, pero iba na siya. May ma, si Arvin too. Tumigil ang ulan. Sa harap ng bahay, may isang binatilyong basang-basa. Nakatingin sa matandang babae na halos mabitawan ang hawak na kusara. Anak! Lumapit siya. Mabagal. Parang pinipigilan ng hangin ang bawat hakbang niya. Ako po si Arvin, ma. Bumalik na po ako. Sampung taon na siyang nawawala. Nawalang parang bula sa gitna ng kagubatan ng Sitio San Pablo. Nang makita siyang muli ng mga tao, para bang walang nagbago sa kanyang itsura. Mukha pa rin siyang sampung taong gulang. Pero masyado na siyang tahimik. At ang kanyang mga mata, walang emosyon. Wala kang galos, anak. Paano ka nabuhay ng ganito katagal? Hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa itim na imahe ng Birhen Maria sa altar. Noong gabing iyon, bumangon ang nanay niya sa tunog ng sapatos na humahaplos sa kahoy na sahig. Arvin! Tahimik ang buong bahay. Pero naroon siya sa sala, nakaupo. Nakaharap sa madilim na bintana. Arvin, matulog ka na. Malalim na ang gabi. Hindi siya gumalaw. Hindi rin siya tumingin. Paglapit ng ina niya, may naamoy siyang kakaiba. Amoy lupa. Amoy bulok na kahoy. Anak, naliligo ka ba? Araw-araw po. Pero bakit nanlilimahid ang kwarto niya sa amoy ng formalin? Kinabukasan, dumalaw ang kapitana ng barangay. May dalang larawan, isang luma, larawan ni Arvin. Suot ang parehas na shirt noong araw na nawala siya. Impossible to. Pareho na pareho. Sigurado po akong siya yun. Sa ang anak ko. Pero Aling Lina, tingnan niyo ang petsa sa likod ng litrato. Dalawang libo at labinlima. Nga, pero, bakit hindi siya tumanda? Tahimik si Arvin habang kinapanood ang usapan sa labas. Nakadungaw sa bintana. Nangingislap ang kanyang mata sa ilalim ng liwanag ng araw. Kinagabihan, may narinig ang kapitbahay. Tunog ng boses ng bata.
Umaawit ng kundiman sa gitna ng dilim. Paminsan-minsan, ako'y iyong alalahanin. Pagdungaw niya, nakita niya si Arvin, nakatayo sa gitna ng kalsada, umaawit habang nakapiki. Walang ibang naroon. Walang ibang tunog kundi ang kanyang tinig at ang huni ng kuwago. Mabilis siyang pumasok. Ikinandado ang pinto. Nagdasal. Kinabukasan, may isa pang batang nawala. Si Liza, pitong taong gulang. Huling nakita, nakikipaglaro kay Arvin sa tabing ilog. Nasaan si Liza? Tanong ng nanay ng bata. Wala pong ibang tao sa ilog, ako lang. Pero may basang kambatan at tsinelas sa ilalim ng kama ni Arvin. Anak, bakit may tsinelas dito? Pinulot ko po. Mukhang kay Liza ito. Hindi siya sumagot. Kinagabihan, nakita na naman siya ng kapitbahay. Nakatayo sa gitna ng dilim. Sa may punong saging sa likod ng bahay. May hawak na manika. Nakangiti. Tahimik. Nang sundan ng ina ang yapak niya kinabukasan, natuklasan niyang may daan sa likod ng bahay, isang makitid na landas na hindi niya naalala dati. Isang landas patungong gubat, kung saan unang nawala si Arvin sampung taon na ang nakalilipas. Sumunod siya sa landas. Unti-unting lumalalim ang dilim habang siya'y lumalakad, hanggang sa makarinig siya ng tawa, bata, babae, at isang tinig na halos hindi niya makilala, malamig, mahina. Ma, huwag kang lalapit. Napalingon siya. Si Arvin. Pero ang mga mata niya, wala na. Itim na lang. At ang mga kuko niya, mahaba itim, puno ng lupa. Ma, huwag mo akong hanapin sa gubat. Dahil doon ako ipinanganak muli. Biglang lumamig ang paligid. Tumigil ang mga kuliglig. Tahimik ang lahat. At mula sa ilalim ng lupa, may gumalaw. Continue kapag gusto mong ituloy. Mula sa ilalim ng lupa, may gumalaw. Isang kamay. Maliit. Parang kamay ng bata. Pero wala itong balat. Butot laman. Ma. Umatras si Aling Lina. Nanginginig ang tuhod niya. Hindi niya alam kung ito'y bangungot o katotohanan. Arvin, anong nangyayari sa'yo? Ma, hindi ko na alam kung sino ako. Nanginginig ang kanyang tinig, pero ang mukha niya, walang luha, walang pighati, walang damdamin. May mga batang kasama ko sa ilalim ng lupa, Ma. Anong sinasabi mo? Masaya sila roon, tahimik, hindi sila nagugutom. Pero hindi sila makalabas. Arvin, anak, bakit mo pa ako hinanap, Ma? Unti-unti siyang lumapit. Mabagal. Parang hinahatak siya ng anino mula sa likuran. Akala ko ba mahal mo ako? Bakit mo ako binalik? Tumingin si Aling Lina sa paligid. Wala siyang kasama. Nawala ang daan. Puno ng ugat ang paligid. At sa bawat sanga ng kahoy, may nakasabi. Damit ng bata. Isa, dalawa, apat, walo. Arvin, tayo na, anak. Uwi na tayo. Hindi na ako pwedeng umalis, Ma. Tumingin siya sa ilalim ng kanyang paa. Unti-unti na siyang nilulubog ng lupa. Ma, may kapalit ang pagbalik ko. Anong kapalit?
Isa pang bata. Lumamig ang hangin. Mula sa likod ng mga puno, may mga mata na lumilitaw. Mapupula. Parang nagmamasid. Bumalik ako para kunin siya. Si Liza. Hindi siya sumagot. Sa halip, tinaas niya ang kanyang kamay. Dahan-dahan. Parang may ginagabayang lakas. At mula sa gitna ng kagubatan, may humikbi. Isang tinig ng bata. Nanay! Si Liza. Basang-basa. Nanginginig. Nakatayo sa tabi ng isang lumang balete. Anak, sigaw ni Aling Lina. Tumatakbo siya papunta kay Liza. Pero hindi siya makalapit. Para bang may humahawak sa kanyang mga paa. Nakakulong ka na rin, ma, sabi ni Arvin. Kapag pumasok ka rito, hindi ka na makakabalik. Pumikit si Aling Lina. Pauli-uli ang dasal niya sa isip. Ama namin, sumasalangit ka. Ang dasal ay hindi mo na madadala rito. Bakit mo to ginagawa, Arvin? Ma, hindi ako si Arvin. Unti-unting nagbago ang boses niya. Lumalim. Kumalabog sa dibdib ang bawat salita. Si Arvin ay naiwan sa ilalim ng lupa. At sa isang kisap-mata, nagdilim ang paligid. Naglaho si Liza. Naglaho ang daan. Naiwan si Aling Lina sa gitna ng mga punong buhay, mga punong humihinga. At sa taas niya, sa sanga ng pinakamatandang puno, may nakasabit na bagong dami. Maliit, kulay rosas, may pangalan sa tap, Liza. Bumagsak sa lupa si Aling Lina. Halos hindi na siya makahinga. Kinakabahan, nanginginig. Sa paligid niya, unti-unting lumalapit ang mga aninong bata. Lahat sila walang mukha. Mga mata lang pula, umiilaw sa dilim. Naririnig niya pa rin ang boses ni Arvin. Pero hindi na siya nakikita. Ma, huwag mo na akong hanapin. Ang hinahanap mo matagal nang nawala. Sa likod ng mga puno, may pamilyar na anyo. Si Arvin, pero sanggol. Tumatakbo palayo sa kanya. Arvin, anak. Umayo siya at hinabol ito. Patakbo sa direksyong wala ng daan. Hindi niya nararamdaman ang pagod. Hindi niya napapansin ang sugat sa kanyang paa. Isa lang ang nasa isip niya, ang anak niya. Ang totoong Arvin. Tumigil ang sanggol sa isang putikan. Dahan-dahang lumingon. Umiyak. Ngunit bago pa siya makalapit, may mga kamay mula sa ilalim ng putik ang lumitaw. Hinila ang sanggol pababa. Arvin! Lumuhod si Aling Lina. Pilit hinuhukay ang lupa gamit ang sariling mga kamay. Umiyak. Sumisigaw. Anak ko to. Anak ko to. Anak ko to. Hanggang sa wala na, putik lang. Katahimikan lang. At ang mga mata sa paligid, nagsisigawan sa isip niya. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasa ospital na siya. Nay! Nay, gising na po kayo. Isang nurse. Mabait ang boses. May hawak na chart. Aanong nangyari? Nakita po kayong walang malay sa tabi ng balete. Mag-isa. Hawak ang isang luma at bulok na manika. Tahimik si Aling Lina. Pinilit niyang umupo. Hinanap ang anak niya sa paligid. Si Arvin. Wala po kaming nakitang bata, Nay. Luma na rin po ang bahay niyo sa sityo.
Halos giba na. Wala kayong nakita. Kahit anong bakas. Wala po. Pero pag-alis ng nurse, tumingin si Aling Lina sa mesa sa tabi ng kanyang kama. May papel. Larawan. Si Arvin at si Liza. Magkabilang gilid ng isang lumang punong kahoy. At sa likod ng larawan, may nakasulat. Isa pa. Bago siya makaalis. Continue kung gusto mong ipagpatuloy pa. Tumitig si Aling Lina sa larawan. Nanginginig ang kamay niya habang binabasa ang sulat sa likod. Isa pa bago siya makaalis. Tumayo siya, mabagal, kinuha ang manika sa tabi ng kama. Ang parehong manikang nakita ng mga kapitbahay na hawak ni Arvin sa gabi ng pagkawala ni Liza. Dinala niya ito sa simbahan sa Sitio San Pablo. Isang lugar na halos hindi na dinadalaw ng tao. Binalikan niya ang altar. Niluhuran. Ipinikit ang mga mata. Kung totoo ngang hindi ikaw si Arvin, kung may mas malalim pang dahilan sa pagkawala mo, patawad, anak. Patawad kung hinila kita pabalik. Umatak ang luha niya. Mula sa labas ng simbahan, muling humuni ang mga kuwago. Isang malamig na simoy ng hangin ang pumasok sa loob. Napatigil siya. Sa likod ng altar, may narinig siyang hakbang. Paglingon niya, naroon si Arvin. Tahimik. Ngunit hindi na siya mukhang isang nilalang mula sa ilalim ng lupa. Ang itsura niya ngayon ay parang normal. Bata, payapa. May kaunting ngiti sa labi. Ma, anak, salamat. Pinakawalan mo na ako. Anong ibig mong? Hindi na niya natapos ang tanong. Unti-unti nang naglalaho si Arvin. Parang abo sa hangin. Malaya, magaan, walang takot. Kasabay ng pagkawala niya, isang matandang puno sa kagubatan ang biglang bumagsak. Narinig sa buong sityo ang lagapak. At sa simula ng umagang iyon, unang pagkakataon sa loob ng sampung taon, narinig ng mga tao ang huni ng mga ibon sa Sitio San Pablo. Sa puntod ng simbahan, inilibing ni Aling Lina ang lumang manika. Sa itaas ng lupa, itinanim niya ang isang maliit na krus na kahoy. Nakaukit ang pangalan ni Arvin at ni Liza. Walang katawan, walang kabaong. Ngunit sa puso ng isang ina, sapat na ang kapayapaan. Sa kanyang huling lakad palabas ng simbahan, isang batang babae ang sumalubong sa kanya. Hawak ang kamay ng kanyang nanay. Magandang umaga po, Lola, bati ng bata. Ngumiti siya, kahit may luha sa mata. Magandang umaga rin, iha. At habang naglalakad palayo si Aling Lina, isang liwanag mula sa loob ng simbahan ang dahan-dahang nagsara, kasabay ng pagwawakas ng isang sumpa, at pagsisimula ng katahimikan.